Ano to eh, panglagay sa CR. Medyo maamoy kasi sa loob ng CR. Meron pala kahit maulan, may nagagawa pala. Okay, guys, ano? Hello guys, good afternoon. Today is Wednesday. Walang pasok ang mga bata pero pupunta kami ngayon sa First. Pupunta muna kami ngayon doon dahil doon muna kami magtitigil. Dahil yun ano namin, ang hotel staycation house namin. Doon muna kami ngayon. Pero malakas ang ulan, sigurado ang lamig doon. Mga bata ngayon, ano eh, wala silang pasok pero online ang pasok nila ngayon, online class na sila ngayon.
Paglagpas ng tulay ng overpass,
Beo?
may mga portion na may tubig na. Pero parang naiipon lang ng araw. Grabe yung ulan. <laughs> Ayan na, palakas na. Yan yung challenge. <laughs> Patong mo lang ako.
Lamig!
<laughs> Nabaliw na. <laughs>
Guys, nasa meeting ako ngayon. May meeting ako ngayon sa trabaho. Yung dalawa kumakain. Bumili kami kanina ng Dunkin' Donut. Kaya kumakain sila. Ako, meeting muna. Okay, tapos na ako sa meeting. Yung gamit na namin dito na internet ay Globe LTE. Walang 5G connection dito sa Phirst Editions. So, ang kahit na yung cellphone na gamitin niya, hindi siya 5G. LTE lang siya. So, ibig sabihin LTE up to 20 Mbps lang ang max. So, yan. Pero gumamit ako ng extender. So, yung pinaka-globe namin nasa taas. Tapos, may isa pang mesh doon. Tapos, kumukonect siya dito para buong bahay ay same ng speed. No? Walang dead spot, walang mabagal. So, yan. Ito guys, yung dalawa, kumakain. Kumakain dahil bumili kami kanina ng Dunkin' Donut. What are you eating?
I'm done. I ate Dunkin' Donut. It's a chocolate one.
What donut?
And then this one.
Mami sleeping na kasi masarap matulog dito.
Sabi namin kanina, mamaba ako. Bababa kami.
Pagbaba namin, wala nahanap namin si Mami. Tapos nalaman namin wala si Mami, sabi, ay, never mind. Tapos mamaya, pumunta sa baba. Sabi niya, ate, come with me, I wanna eat na.
Gutom ikaw?
Siyempre ako sumama kasi ako unang nagyaya kanina sa kanya.
Saan nyo nakita? Where did you find it?
It's in the pot!
<laughs>
Mommy hid it.
From us.
Wait, we have to put this one first.
Bye-bye. I'm leaving.
You couldn't find the donut? Diyan nyo nakita yung donut eh. Kanina?
Yeah.
Hinanap nyo kanina, hindi nyo makita.
Yo.
Paano nyo nalaman na naandyan?
I thought it was going to be spaghetti in there, so I just opened it to see, like, ooh, what's this? I was just messing around.
Bite the
I didn't think.
Yung fridge natin. <laughs> Wala laman. In here, there's no laman.
Good morning! Ano yun? Thursday. Lamig no? Umaga-umaga. Lakas pa ng ulan.
Malamig. Pero yung mga anak mo.
Ligo na! Oo.
I can make my own Lego sprinkler.
At ligo na.
I can make my own raining thing if it's hot.
Ah, okay.
Tapos nagising ulit ako. Alarm ni MDRRMC. Nakita mo doon?
2 a.m. na.
Hello. Meron naman tayo nabili dito na siyempre na ilalagay naman na naman ulit natin. Ano to eh? Panglagay sa CR. Kasi di ba, ano, napansin namin medyo maamoy kasi sa loob ng CR. Hindi ko lang alam kung may P-trap yung pinaka drainage natin o wala. So pag P-trap kasi, di ba yung pag P-trap nakaganon. Pag bumaba yung tubig na naiiwan yung, may naiiwang konting tubig doon kasi pa letter U yun eh. Parang ganon. Pag may naiiwan tubig doon, yung amoy na galing sa drainage hindi makakabalik sa CR. Pero kapag walang P-trap, diretso, babalik amoy sa loob ng CR kaya mabantot yung CR natin dahil yung amoy na nanggagaling sa drainage bumabalik. So lalagyan natin. Hindi ko lang alam kung merong P-trap nga. Kaya bumili na rin tayo ng pang-cover doon para hindi makabalik yung amoy. So tingnan natin to. Bali ganito lang siya, oh. Yan, ganyan lang siya. So ang pinaka-purpose niya, kapag bumaba yung tubig, magbubukas to. Bababa yung tubig. Pero yung pag walang tubig, nakasarado lang siya, hindi babalik yung amoy. Tapos yung mga ano natin, yung mga insekto, mga ipis, maiiwasang bumalik doon. So yan, kakabit natin to sa dalawang CR. Although tatlo yung binili ko kasi iniisip ko maglalagay din ako ng doon sa drainage naman para doon sa labas, sa likod. So try natin to kung kasya.
Yeah. So, try natin kabit to. No? Kabit natin, lagay natin kung effective, kung habay o walay. Tingnan natin. So, bali, ganyan siya. Tanggalin natin to. Guys, so yung pala itsura, oh. Tingnan natin. Meron ba? Lawan natin. Parang meron naman eh. Yung doon sa pinakailalim ay naiiwang mga, nakikita nyo ba? Pero di bale, medyo malalim. Lagyan na lang natin na dito ang ano na to. Ayan, balikan. Ay! Masyadong ano. Ay, hindi ano, mami.
Hmm? Malalaglag?
Oo, malalaglag. Ito. Kung iano ko kaya dito, oh. Tungtong ko kaya dito.
Ay, ibig sabihin maliit.
Oo.
Masyado.
Hindi, pero alam ko na. Nagawa ko ng paraan. Gawin natin, bubutasin ko to. Kasakto dito. Yan. Ganun talaga guys, minsan hindi ano, hindi kasukat. Igawa na lang natin ang paraan, no? Yan. Yan. Bubutasin natin yan. Dapat lagarin bakal eh, no? Yan. Bali guys, anin natin to. Bubutasin natin na magkakasya to. Ah. Ito na, meron tayong ano ng yero. Guys, bali yung mga bata ngayon, nag-ano sila, online class sila sa taas. Ang gamit lang naming internet yung Globe prepaid wifi. Yun lang gamit namin. Kasi LTE connection namin ito. So meron lang kaming ganito, mesh router na nakakonect doon sa Globe LTE para lahat ng lugar, walang dead spot dito.
You're done?
Ano naman, maayos naman yung connection pag ganun.
Wow, good job.
Maganda naman, kayang-kaya yung Zoom.
No, my love.
Tapos na yung klase nila.
You have your assignment in what?
Maswerte sila, no? Meron silang online class.
English?
Kahit na maulan, kahit na walang pasok, meron silang online class. So, maswerte yung mga bata. Pero tayo noon, kahit maulan, pumapasok. <laughs> Hindi tayo tinatablan. No, mami, no?
Yeah.
Kahit ang gantong maulan, hindi tayo tinatablan noon eh.
Oo. Oo. Kasi dati, nung kapanahonan natin, ang signal lang, di ba, signal number 1, yon, walang elementary.
Pumapasok.
Diba? Ganun yung ano, hindi yung pag umulan, walang pasok. Papasok ang basa.
Pag umulan, hindi maglaro sa ulan. <laughs> Ganun lang.
Oh. Ngayon kasi, konting kibot na ulan, nag-worry na yung iba na.
Mommy, I want to do that first.
Yes, ito na. Try natin.
Yan lang.
Try natin ilagay dito. Tanggalin natin to. Balik natin. Ayan. Gumana ka. Oh, ayan. Dumadalo na yung tubig. Ayun naman. Oh, yun. Tapos, nagsasara na siya pag wala ng tubig. Try pa natin ulit. Parang Have ba to o walay? Ah, have. Mami, have. Kala ko walay. Have pala. No? Madali lang nagbubukas yung ano.
Ano na? Ano? Nasasabi?
Na.
Tingnan natin kung wala na yung may amoy.
Oh, okay naman yung ano niya. Yung tubig niya. Yung daloy ng tubig niya.
Nagko-close din.
Oh, nagko-close siya pagka ano.
Pag wala nang ano. Ay, maigi.
Wala ng tubig.
Para yung, tingnan natin kung yung amoy, eh, o kailangan natin magpalagay ng exhaust.
Pag nawala yung amoy, doon nga nanggagaling. Hindi ko kasi alam kung amoy lang ng tiles o doon talaga siya. Pakiramdam ko dyan eh. Pakiramdam namin. Try natin ulit. Lagyan pa natin ulit yung isa. Lagyan natin ulit yung isa. Try na natin! Oh, maayos naman. Maganda naman. Takpan natin. Ayos na. Yan guys. Ah, kung gusto nyo rin yan, sabihin nyo lang.
Guys, so meron ako dito storage rack na easy to build lang to na kailangan natin. Ilalagay natin dun sa storage area natin kasi magulo eh. No? Pero syempre, balak natin susunod, ilalagyan ko yun ng parang i-customize ko, gagawin ko talaga ng shelf. Kaya lang sa ngayon, meron kasi na tayong ganito. So, gamitin na lang natin. Yan na siya guys, oh. Madali nang buuin. Mamaya natin na makikita nyo. Isang buo na. Oh, simple lang. Diba? Parang madali lang naman, no? Lalagay mo lang ito. Wala nang skwala-skwala. Matik na yan. Ay, ulit natin. Yan, ganyan lang.
Okay, so malakas ang ulan dito. Sa ngayon, wala masyadong nagtatrabaho dito. Tingnan nyo, walang nagagawa. Ano ngayon? Thursday. Pero dito sa kabila namin, sa 23, may nagagawa. Ay, mali. Meron pala. May nagagawa pala doon. May nagagawa pala doon. Akala ko wala. Meron pala kahit maulan, may nagagawa pala. Na, dating si Mami. Siya ay namalengke. Mas magaling yan si Mami mag-drive kaysa sa akin eh.
Ako doon. Sabi ko baka kasi biglang flash flood doon. Kasi bababa na doon, di ba?
Ano naman? Kumusta naman?
Okay naman siya.
Wala namang problema na.
Maraming mga tao rin nabili doon sa Dali, sa Alba. Tapos bumili ako ng gulay dun sa ano, yung owner na may boses na gulay, isda.
Ay, may maglalako?
Oh, bumili ako kasi, parang hindi na kasi bumalik ng yelo. Inuna ko na yung yelo sa Alfamart. May yelo na rin pala sa Dali.
Ah, meron na ba? Oh, may ice cream? <laughs> May ice cream?
Malamig eh.
Mommy, I've been watching like some cooking videos.
Ah.
And what happens if we get two of this, make them into circles, and then put Nutella in between? I'll show you later.
Mami, oh.
Saturday.
Kaya nga, ganyan lang ba kalaki yun?
Oh, ganyan lang. Wow, ice cream.
On a cold day.
Hindi ko nilalamig.
It's cold though.
Ito, una.
Gusto niya yung ano, yung orientation ng sofa namin, binago namin.
Is that new? I think.
Alin yung, ano mas maganda? Yung dati o yung ngayon? Ikaw, Mami, alin mas gusto mo?
Pwede naman, pag magsawa ka na, balik mo ulit. <laughs> Kahit naman dati pa, di ba?
These are also
Ganun ako, magulat ka na lang.
Pero ako mas gusto ko to. Parang pakiramdam ko mas ano, mas maluwag.
Lumuwag.
Kasi wala yung ano, yung nandun nakapasok sa loob. Mas gusto ko ito. Tsaka ang ganda ng pwesto ng ano doon, no? Pwesto ko yun eh. Mas maganda yung nandito.
Ano, Daddy? King's place, but lower authority.
Ako ang hari ng bahay. Pero wala ako may pinakamababang authority. Ang mas mababa lang sa akin, ito. Oh. Yan. Bukod dun, wala na.
Diba, marami ka makakuha agad. Go pray.
Maraming salamat po sa pagkain sa pangalan ni Jesus. Amen. Can you give me a drink, Mama?
Oh no. Ano nga pala? Anong drink gusto mo, mahal? You want ice? Saan tong baboy?
Lumpia.
Okay lang to!
Sinigang na baboy.
Ate, ikaw? Hindi masyado malamig.
Bear Brand.
Lagyan kita ice. Lamig. Ito sa'yo, Daddy.
Wow! Pangmayaman!
99 cents.
<laughs>
No, 99 days!
Ano natin?
What is this?
99C.
Bansa?
Wow!
The cocktail bad?
I don't know.
Well, cocktail doesn't have
Asan mo nabasa yung cocktail? Ayun pala.
Ikaw bumili na.
open, open.
May cherry flavor.
Meaning of cocktail.
Guys, titingnan natin yung itsura dun sa mga slopes dito sa ano natin, sa village natin para makita natin kung binabaha dito o hindi. Titingnan natin habang umuulan. Guys, oh. Dito padaisdis ang tubig eh. Padausdos doon. Silipin natin sandali dito. Block 35. Na. Dito padausdos ang tubig eh. No. Yan, papunta. Pa dito. Dapat linisin ko ng ano eh. First. Ganun, sarado. Puntahan natin yung ibang ano, ibang pa-slope yung daanan kung may ganun din. Ah, lakas ng hangin! Ah! <laughs> Lamig pa naman. Block 33 yan. Uy, hangin. Hangin. Ay, sana! Hindi kaya ako magpayong. Masisira lang itong payong ko, mapapagalitan pa ako. Parang bata lang eh, no? Soli ko na itong payong.
Guys, ito yung Block 21. Oh. Dito pababa yung tubig. Ah, may trench naman pala eh. Yan. Punta dito. Pero silipin natin dito. Ah, dalawa yung trench niya oh. Dalawang trench. Hanggang dyan. Tatlo pa pala, tatlo. Kaya lang puno pa ng kalat eh. Pero yun guys, yung ano, yung pinaka-ilog, hindi naman naaapaw. Ah, may retaining wall naman. Okay. Ito natin ito guys. Sisimple lang tayo dito. Ulan, ulan. Bagyo. Ay, lumakas. Tayo guys sa likod. Ah, hindi. Likod. Harap pala. Ito yung nakaharap sa bakod. Block 31 yata ito. Wala naman. Okay naman dito guys. Okay naman dito kahit maulan. Lalaki ng mga cut nila oh. Lalaki ng mga Christie unit. Yung kuya ko dapat Christie unit eh. Nag-back out na. Yan. Sa may tangke. Iwas lang tayo sa mga ano, kawad. Kasi baka mamaya may ground eh. Makuryente tayo. Iwas-iwas lang. Yan guys. Maayos naman dito. Wala namang problema. So, ito. Mga na-turnover na. Ayun na oh. Major renovation. Ah, ito maganda na oh. Ganda. Major renovation. Laki na. Ang ganda pa ng ano nila oh. Gusto ko rin may ganyan eh. Palagay din ako niyan sa susunod. Dito na tayo sa may tangke. Ito yung kay ma'am oh. Na sa December dapat eh. Paalam nyo na ma'am, December. Kung aabot kayo. Mga 3 months yan kapag sinuli. Okay, nakauwi na tayo. Okay naman. Yung buong village. Wala problema pagdating sa ano, sa water flow ng rainwater. Guys, merienda muna tayo. Tingnan nyo naman ang binigay sa akin.
I made this.
Tinanggal yung gitna. Binigay sa akin yung daw merienda ko. May mainit tayong tubig, love. Ako sana ng ano eh. Maya ng gabi.
Want some?
I like peanut butter. Peanut butter na sarap. Ay, kaya alam may Dunkin' Donut, di ba? May munchkin. Ha?
Kainin natin. Ay, kumakain kahit na yan?
Gusto ko ng ano, kape.
No.
Merienda ko. Ito. Merienda ng anak ko. <laughs>
Huwag naman sa tinapay.
Can I finish mine? Can I finish mine?
Ito tinapay. Diba? Normal naman kaming lahat eh. <laughs>
Are you sure?
Ako naman, munchkin na nakasawsaw sa peanut butter.